Mami, bakit sad ka?
Ay, anak. Ang mga panahon na to, napakalamig. Napakalungkot. Kasi ang lamig ng lungkot ang kakulangan. Sa'yo mayakap, nagmamahal. Alam mo yan.
Ay, Mami, parang may solusyon ako dyan.
Cold.
Kasi ngayon, di ba, is magwi-winter na, so dapat meron ka ng kakadle or yayakap sa'yo.
Winter na nga din yung puso ko. Ginaw na ginaw na nga ako. Cleavage na nang meron ako.
Mami, kailangan uminit ang puso mo ulit. Alam mo, Mi, meron akong isasuggest sa'yo na rental boyfriend. Alam mo ba yon?
Jalisha, hot ako pero rental boyfriend. Wala tayong budget dyan.
Mami, may voucher ako.
Lahat na lang binoucher mo, Jalisha. Napakaburaot naman nating mag-ina.
Ay, naku, Mami.
Makakat off tayo niyan pati sa tubig.
Hindi tayo makaka-cut off. Dito may meron tayong voucher. Tapos, isi-search mo lang is rentalboyfriend.com.krokrok.
Hindi ako naniniwala dyan sa ganyan, Jalisha. Mga scammer yung mga ganyan.
Ay, Mami, walang scam. Try to believe it. Okay? Try to believe it.
To eat it. Ay, to eat it. To achieve it.
Anong to eat it?
Para makain mo, paniwalaan mo. Pag there's, parang tinanim ang nilaga, tas parang ganun. Oo, maniwala ka para, oo, yun na nga eh.
Ano na naman sinasabi mo, Mi?
Sige na, rentahan mo na yan.
Ako na bahala. Yes, rerentahan ko na to. At ako ang pipili kasama yung kaibigan ko.
Siguraduhin mo na magiging masaya ako dyan. Baka naman maging mahal na araw yung itsura ko pagka nakita ko yung lalaki na yan.
Sure na pogi to, Mami.
Ah.
Mami, hindi. No? Baka mamaya hindi mo na siya makalimutan. Mapapanaginipan mo na siya gabi-gabi. Ako na bahala sa'yo, Mami, ha? Babalikan kita dyan, okay?
Parang may kaba ako sa mga ganyan eh.
Huwag kakabahan, Mi. Iinit yung puso mo ulit.
Katatapos na ng Halloween ha, baka mag-Hollywood yan.
Hindi, Mi. Sige, dyan ka lang, ha?
Rental boyfriend.
Oh my God, ang pogi naman nito.
Baka may iba pa. Baka may iba pa.
May totoo. Grabe, pogi. Sino ba to? Ano ba name niya?
Tingnan mo.
JM. Oh, sige. Mag-swipe naman tayo iba.
Ah, sige. Ay, mas pogi yan. Mas pogi yan.
Yes!
Mas pogi yan.
Mas pogi to. Bagay ba to kay Mami?
Ay, kay mami mo? Ay, akala ko sa'yo.
Oo. Ay, hindi. Bakit sa akin?
Ay.
Baka mamaya masabunutan ako nun.
Ah, sige. Feel ko sila bagay.
Ano kayang bagay sa kanya?
Sila bagay.
Sila? Parang mas gusto ni Mami may tato eh.
Oo.
Hanap tayo.
Ah, sige.
<gasps> Ay, si Papa P.
Ay! Papa P. Kaso, baka poser yan. Or kamukha lang.
Pwede. Pero sige, mag-swipe pa tayo.
Ah, sige, sige.
Mag-swipe pa tayo.
Ay!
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 Perfect!
Anime! Anime! <laughs> Ah, sige, sige.
Perfecto. Perfecto.
May tato.
May tato, oh, may ano to, hikaw.
May tato. Pero, teka lang.
Tapos maputi.
Tingin nga.
Parang ano, photolab naman yan.
Hindi, no?
Baka scam yan, ah.
Hindi yan scam. Ang pogi nga, parang bagay to kay mami. For sure, pak na pak to sa kanya.
Ah, sige.
Baka di niya talaga ito makalimutan.
Sige, sige. Swipe ka pa, swipe ka pa. Ano pa ba?
Ito na, i-add to cart natin kaya lahat.
Ah, sige. Add to cart? Ano, online shopping?
Oo. Eh, kasi lahat sila pogi eh.
Ah, sige. Add to cart na lang.
Lahat?
Lahat, lahat. Sige.
Pwede ba yun?
Pwede yan.
Pagkain?
Oo. Isa-isa muna.
<laughs> Add to cart ko na to.
Ah, sige, go.
Parang perfect to eh.
Yan, yan. Pogi yan. Pogi. Yan.
Yan! Feeling ko sasaya si mami.
Magiging happy yung mami mo. Mami natin.
Yes.
<laughs> Mami mo.
Halika na nga.
Ah, sige. Pakita mo, pakita.
Dali mo pakita.
Excuse me? Ikaw ba si Jalisha? Parang ang layo ng mukha mo naman sa personal. Parang tumanda ka.
Ay, grabe ka makapersonal sa akin.
Eh, kaya nga ako pumayag, voucher na nga lang yung ibinayad mo, tapos ang layo ng picture mo sa totoo.
Hoy, choosy ka pa. Itong voucher na pinili nung anak ko sa akin, ito nga yung itsura, oh.
Eh, kagigising ko lang yan.
Parang hindi naman. Sabi
Maliliga galing ko lang ang workout.
woo! Eh, level up. <laughs> Grabe, ba't di naman ako minute up? Wala ba ibang eyeball na mas maganda?
Ayaw mo dito tahimik, wala tayo masyadong gastos, tipid.
Kagalang-galang?
Kukwentuhan na nga lang, may oras yung ano ko, pagpunta ko rito. Pang-anim ka na nga actually.
Titipirin mo pa ako, nag-outfit nga ako para sa'yo. Bakit naman ganyan? Tsaka bakit walang ano, candle lights, dinner table, walang...
Pwede naman. Pwede naman tayong kumain gusto mo, pero magkakanya-kanya tayo.
Ano ka ba? Yung mga nagde-date sa una ko nakakilala, nagbibigay pa nga ng mga ano, regalo, flowers. Wala ka lang flowers kahit sampagita.
Ano ka ba? Ang swerte mo pa kasi nipot kita eh.
Oh,
Voucher lang yung binayad nyo sa akin.
grabe naman to. Napaka ano mo naman. Oh, eh saan ba tayo kakain? Ano naman gusto mong kainin?
Meron dyan turo-turo malapit dito eh. Sabi ka rin dira dyan.
Ano ba naman yung date natin na yun? Kala pa naman mai-impress ako sa date na yan.
Magkakanya-kanya na nga tayo, di mo na ako ilibre. Ano ka ba? Swerte mo na nga nun eh.
Search pa nga tayo. Ano bang masarap kainin?
Meron tong bulaluan tsaka Paris.
Takaw mo naman, budget mo nga pang isaw lang eh. Voucher nga lang binayad namin sa'yo.
Kaya nga, buti nga pinuntahan pa ito eh. Bilisan natin at meron pa ako pupuntahan na next ano, appointment.
Oh, eh anong oras ba, hanggang anong oras ba ang booking ko sa'yo?
1 hour ka lang eh. Yun lang yung free ng voucher mo eh.
Eh parang patapos yung water sa tagal mo dumating dito eh. Parang 5 minutes na lang.
Eh kanina pa kasi ako ikot ng ikot dito.
Parang 5 minutes pa lang, parang tayo magde-date.
Eh din, sa susunod na lang, may part 2 naman siguro yung date natin pag nagkaroon kami ng promo ulit.
Brandon, ang mamahalin mo naman.
Mag-attend kayo.
Voucher na nga lang, tapos dumaan ka lang dito, tapos tapos na yun.
Eh ang dami nung iniikot ko rito, hinahanap ko yung kamukha ni Jalisha talaga.
Na anak ko yun eh.
Oo, kita mo, ikaw hindi.
May asim pa ako. Tala, pinaramdam mo lalo akong malungkot nito. Hayop na to.
Hindi, magsasaya ka naman sa susunod na ano natin, next appointment.
Wala na kami pambayad. Sige na. Umalis ka na.
Sa susunod ah.
Itong Brandon na to, grabe. Anong appearance yun? Pakabilis. Choosy pa siya. Sabi niya sa akin, matanda. Tinotoo niya yung sinabi ni Derek. Na may personal hayop.
Mami, mami! Nagkita na ba kayo ng rental boyfriend mo?
Nakita ba yung mukha ko si Mana Santa? Sana pinabayaan mo na lang malungkot eh. Alam mo ginawa sa akin, pagkamit niya, tumakbo at as in, meet and run ginawa sa akin.
Bakit, mami? Ano ba ginawa mo? Baka mamaya kasi ikaw masungit ka eh.
Dumating last 5 minutes, tapos gusto niya magka-KKB daw kami. Tapos gusto niya yung itsura. Sabi niya ganun, buti ka pinuntahan kita sa tinawag ako matanda. Hinahanap ikaw. Bastos, bastos talaga yung Brando na yun. May voucher ka pa ba? Gusto ko lang tampal-tampalin yun eh pag nakita ko. Tatampalin ko talaga yun.
Mami, hindi ka naman matanda. Affected ka ba? Ay, affected.
Oo, gusto ko ganun yung mukha niya para magising siya eh.
Eh, kaso mami, wala nang voucher.
Nag-outfit pa naman ako para sa date na yan.
Maghintay tayo ng voucher ulit. Siguro mga ano, next next month. Doon ka bumawi.
Ang layo pa ng next next month, maglalabada ako para makita ko yun, iba-voucher ko talaga. Chompalin ko talaga yung mukha ni Brando na yun. Ibubook ko siya ulit. Bubook ko talaga yun.
Sana pala si Papa P na lang. Bagay kayo.
Kahit sino, pero iba yung sinabi niya sa akin. Sabi niya, ganun, buti nga pinunta, binoucher mo lang ako, matanda.
Ay,
Pumunta daw siya dahil ikaw yung mukha nung nag-book. Albay.
gagantihan natin yan, Mi. Pero ngayon, magluluto muna ako, ha? Para naman mawala yung ano, yung busangot ng mukha mo dyan at manggigil ka kay ano, sino man yun.
Oo nga, hindi ko man lang siya napisil-pisil. Kala ko pa naman cutie pie siya.
Mm-mm.
Makikita ko na yung honey bears ko. Wala.
Umasa ka rin eh.
Hopya.
Hopya. Huwag maging hopya.
Hopya mani popcorn.
Halika na.
Halika na, susunod, magba-backless ako.
Let's go. Vaklas?
Backless. Gaya nun, no?